So what's up mga guys, may gagawaan tayo ng reaction guys, yung sinabi niya itong kumag na to guys, so ito. Sabi niya, wala daw kaming mararating mga construction boy. Aba, matindi yun. Nakarating nga kami ng Saudi, meron nakarating ng Qatar, meron na dito Qatar, Dubai. Oh, paano hindi mararating namin? Yung klaseng batas yan. Ayusin mo ha, ayusin mo. Ha?
Anong gagawin natin?
Baka ayusin mo.
Kaibigan, ito lang ang masasabi ko sa'yo ha.
Oh. Oh, yan.
Huwag kang magsasalita ng wala kaming mararating.
Construction boy nga eh.
Nakarating na ng Al-Ula, Al-Baha.
Oh. Oh.
Ano walang mararating? Nandito kami sa Saudi. Paano kami walang mararating, kaibigan?
Oh.
Yung mga ganyang ano mo, inggit ka lang siguro. Ha? Tandaan mo, kaibigan. Huwag kang magsasalita ng ganyan. Mahirap ka rin siguro, no? Tulad namin. Gago!
Ano mararating? Lahat ng gusto namin, makakain namin dito. O, meron pa magsasalita. O, ito. O.
Boy, construction boy, kung may suot kang ganyan, boy, construction boy lang kami. Kita mo naman, Adidas, tangina mo ka. O, sapatos, Adidas, isampal ko sa pagmumukha mo, tangina mo.
Construction boy lang daw tayo eh.
Ikaw, nagsabi na ganun, baka ikaw, pabigat ka sa pamilya mo, baka uuwi ka lang kakain, maghanap buhay ka.
Oh.
Huwag kang umasa pa na ano mo. Tapos sasabihin mo, construction boy, walang marating. Nandito kami sa Saudi boy.
Oh. May narating kami. Di ba? May narating kami guys. Kaya tayo mga tao kasi, minsan tayo mga Pilipino, minsan din kasi tayo lang din gumagawa ng sarili nating multo eh. Di ba? Munting ano, makikita, ano-ano nang masasabi, hindi mo na pag-iisipan kasi. Kaya yung mga tao talaga na ano talaga eh. Kaya yung mga tao na walang pakialam sa mundo, kailangan yan, tinutumba na yan eh. Para hindi na pamarisan eh. Ay, hindi ko naman ano yun, construction boy. Oo, construction boy, bakit? At least di nagugutom pamilya ko. Napakain ko sa trabaho kong marangal. Baka ikaw na nagsabi ng construction boy, walang mararating. Baka hindi marangal yung pinapakain mo sa pamilya mo. Baka puro kasinungalingan ang tinuturo sa mga anak mo. Kaya ngayon, puro sinungaling ang ano eh. Puro sinungaling ang mga kabataan ngayon kasi sa magulang. Yung magulang din nagtuturo ng kasinungalingan eh. So guys, ayusin mo na lang yung sinasabi mo ha. Baka hindi mo makapagtimpi.
Pero alam ko yun, kilala ko yun.
Oh.
Kilala ko yun. Kung hindi siya, yung isa.
Siya yun.
Tatlo sila eh, tatlo.
Oh.
I love you, boy.
I love you, peace. Peace. Huwag na kayo, ano, huwag na kayo magalit, peace. Di ba? O, sige, bye-bye muna sa'yo. Yung sinasabi mo ganito eh.
Pero yung nagsabi,
Oh, tatay. Oh. O, sige, peace muna tayo, peace. Wala.